Common understanding naman namin na mutual decision to end things. Medyo mahirap siya and you just have to accept siguro mga bagay na wala ka ng control.
Sa kauna-unahang pagkakataon, Kim Chiu nagsalita na tungkol sa breakup nila ni Xian Lim. Nagsalita na si It's Showtime host Kim Chiu tungkol sa nangyaring hiwalayan nila ng ex-boyfriend niyang si Xian Lim. Sa latest vlog kasi ni Doktora Vicky Belo nitong Sabado, Marso 16, inusisa niya si Kim kung ano raw ba talagang nangyari sa kanila ni Xian. Anya, wala naman. Baka magalit siya. Ano lang talaga. It's ano lang. Common understanding naman namin na mutual decision to end things and to move on with our lives, saad ni Kim Chiu. Matagal mo rin bang iniisip i-end or medyo? Tanong ni Doktora Vicky Belo. It's very personal and it's medyo mahirap siya. And you know have to accept siguro yung mga bagay na wala ka ng control. And you cannot push yourself sa isang bagay na not naman in the same wavelength. Buong pahayag ni Kim Chiu. Matatandaan, nakakaloka ang chika ni Ogie Diaz patungkol daw sa nakarating sa kanya kung paano naghiwalay ang ex-couple na sina Xian Lim at Kim Chiu. Sa latest episode ng Ogie Diaz Showbiz Update, napag-usapan nina Ogie, co-host na sina Loy at Mrena ang tungkol sa naganap na hiwalayan. Say ni Ogie, hindi niya alam ang punot dulo o talagang rason pero may nakapagsitsit daw sa kanya kung paano nangyari ang hiwalayan. May disclaimer pa si Ogie na pwedeng mag-react sina Xian at Kim tungkol dito. Ani ni Ogie, nag-request daw si Xian kay Kim na paglutuan siya ng steak. Habang kumakain, sinabi raw ni Xian kay Kim na tapusin na nila ang relasyon dahil parang wala naman daw patutunguhan dahil ayaw raw ng pamilya at mga kaibigan ni Kim sa kanya. Nakarating sa atin kung paano sila nag-split. Pwede naman itong i-deny ni Kim Chiu or ni Xian Lim na isang araw daw itong si Xian Lim ay nag-request kay Kim Chiu na ipagluto siya ng paborito niyang steak. So ito namang si Kim Chiu eh excited na nagluto ng steak. So nung kinakain na nila yung steak hanggang sa dumayalog si Xian Lim. Ang sabi, tapusin na natin yung ating relasyon. Parang wala rin namang patutunguhan. Parang ayaw rin naman sa akin ng family mo at ng iba mong friends. Kwento ni Ogie. Sabi ni Ogie pwedeng OA o kulang ang kwento niya pero iyon daw ang nakarating na chika sa kanya.